Hello. Ah, ito, yun, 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 natin, yun, yung malaki na party. Dito kami ngayon, guys. Party party. Yun. Yun Hindi na siya kasi busog na yan. Yan. Nag-grill nag na lang kami dito. Tingnan nyo. Dalawa lang bahay dito. Dito kami sa bukid. Walang signal dito, guys. Para. Yeah. lang kami guys, 'niyang po kain. Mm -hmm. mm -hmm. Kasi naano kami, kasi hilaw yung kanin. Silaw gani eh. Hmm. Itabi na natin to kasi Ako lang te, okay na te hmm. Itabi natin to baka Mainit pa to Op Okay hey guys, ang dito na yung sa Tingnan nyo guys, yung bahay dito Ito lang dalawa Ayan, Ay, nag-araro na siya Para sa patatas To. Konting kasiyahan lang guys Konting kasiyahan Ito lang yung Ano dito? Tingnan nyo guys Hindi toto um, Guys ha Dito kami sa kaibigan namin Dito walang signal Yan Yan Dyan Ano yan? Strawberry Hindi pa nag ano Oh, hindi trampa. Ah, oh, putati. Oh. Ah. Uh, hey guys. Ito dito tala muna kami. Ang haba ng ano, guys. Diyan sa kapitbahay nila, may ano 'yan. Kabayo diyan. Ito nagsimula na siyang nag-araro ng para patatas. Yan. Yan. Oh, da. Kalim na diskadun kan. Ud la potatis ate. Ud la potatis. Ud oh. Hmm. oh. Hey, hey, anay? hey. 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 Hey mag ano ako doon may ano man dyan may tubig mag kan ako mamingwit ako dyan mamingwit ito lang kasaya namin konting ano lang masaya na kami kain kain nag ihaw, -ihaw. may ano kami may minudo balinsyana sa pakbit pakbit Eat na ate. Pabinduha ate. Dupo na. na. guys. Sikling, sikling. Ah, bye bye na guys. Sa pala siya Balisiano. Mm -hmm. bye guys jalan mulu guys bye, -bye. <tut <-tutup>